So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan niyo po no yung next na mangyayari dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sobrang nakakatense na nga po no, tsaka nakaka-excite na nga din po talaga yung pinapakita ni Director every episode dito no. At alam naman po natin mga kadrama na ito nga po talagang si Sharlene ay makakalabas na nga po talaga ng kulungan dahil nga po talaga sa galing nga po talaga ni Adrian na ipalabas nga po talaga niya ito. At dahil nga po talaga dito sa nalaman din talaga ni Sharlene mula sa kanyang katulong na talagang inaahas nga po talaga ni Divina itong asawa niya na si Raymond, dahil alam naman po talaga ni Sharlene na noon pa man ay gusto talagang maangkin talaga ni Divina itong si Sharlene dahil buong akala niya inagaw daw siya ni Sharlene dito sa kanya. At alam naman po natin mga kadrama, dahil nga po talaga sa mga kasalanan ni Divina sa pagpapakulong dito kay Sharlene, pagpapakulong dito kay Princess na anak niya, ay talagang kailangan talagang managot talaga ni Divina at yun lang talaga yung magagawa po talaga ni Sharlene ay ipakulong talaga itong si Divina dahil wala na po talaga siyang magagawa pa talaga sa kanyang pamilya para siraan ito. At alam naman po natin mga kadrama na itong kaisang mate nila doon sa kulungan ay talagang siya yung magpapahirap dito kay Divina doon sa loob. Diba? Alam naman po natin na parang sigang-siga itong naging kakilala nila Princess. Sana nga po talaga ay doon na lang talaga harapin ni Divina yung lahat ng kanyang consequences dahil sa pananakit niya dito kay Sharlene sa kanilang pamilya na patuloy niyang sinisiraan, patuloy niyang gustong mabuwag. So mga kadrama, abangan na lang po natin yung senaryo na mangyayari dito na kasama itong si Divina dito sa kulungan. Haharapin niya yung kanyang mga kasalanan. Hoping nga po talaga itong si Libby ay magbago din talaga para matanggap siya ni Sharlene. Diba? Natutuwa lang ako na sana magkasama si Princess at saka si Libby. Magbago din siya. So yun lang po mga kadrama. Maraming salamat again sa palagi niyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share, tsaka i-subscribe yung aking channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. Thank you so much for watching. Bye. Abangan na lang po natin yung next na mangyayari mga kadrama.